Tayo ngayon sa ano eh. Papunta tayo ng Taytay, galing tayo ng Antipolo. So, kung alam mo ang lugar to eh. Kaya susundan lang natin si Google na turo niya kung saan tayo pupunta. Yun, may grab bike eh. Sundan na natin to. Mukhang maganda naman yung turo ng kung saan tayo, dire-diretso lang. So, sundan natin to. Hmm. So, <laughs> ganun yan. Laki pala ng ham. Ito yung adobo. Oh. Nagutom ako. Ang ano nangyari. Ah, ayun yun.
Ano ito na to, sir? Para sa daan natin.
Oh, ano yun? Dito ko tinuro. Ano ba to? <laughs> Tama ba to?
Oo, sa, tama yan, sir.
Tama yan.
Pilimbis yata, sir, sir.
Ano to? Tara.
Pilimbis nga, sir. Pagpasok mo dito sa isang ano, sir. Pasok mo isang sabang ganito. Papasok ka dito.
Kanan.
Oo. Pilimbis.
Babayan.
Opo, lima po.
Taga dito yung tatay ko ah. Doon sa taas.
Ah, si tatay mo siguro baka may sticker niya.
Sa may.
<laughs>
Hindi, ano. Sa dulong crusher.
Ah, doon pa yun, sir. Pag huwag ka pupunta sa dulong taas, sir, dito ka pumasok sa loob.
Oo. Nakapunta na kayo isang beses dito. Yung tatay ko taga dyan eh. Isang beses ko pala nakita tatay ko dyan.
Ano na to para sa daan natin.
Sige, sige.
Lima lang, sir. Thank you. Sir.
Ano yan? Puntang Tikling.
Hindi, sir. Doon, sir, sa taas.
<laughs>
Di ba may mga tulda doon? Paangat ka dito, sir, oh.
Ito hindi yung Antipolo.
Hindi, Antipolo pa ka doon, sir, eh. Dito ka, sir. Huwag ka paakyat doon sa taas.
Kaliwa.
Oo. Thank you, sir.
May daan din tinuro doon, no? Kung kumanan ako doon, papuntang Tikling naman yon.
Uh, meron doon. Mm-mm.
Ito naman, padiretso dito.
Kasi malayo yun doon eh. Doon ka sa main gate talaga dadaan. Ito may dito sila, may daan sila dito.
Ha? May shortcut sila dyan.
Oo. Kasi pag ano yung Pilimbis na yun eh. Pag ano, labas sa ano.
Ah, okay. Sige, sige, thank you.
Po.
Sinundan ko lang yung Google.
Hindi, singilin mo lang, sir, ha. Sa lima, para hindi ka ma.
Sige, sige. Okay. Ayun. Ayun mga boss, dito pala nakatira banda yung tatay ko. Yan, sa dulong crusher, sabi niya. So, ito yung daan. Doon sa dulo yun eh. Ito, ito yun. Yung tatay ko, isang beses ko pala nakita yun.
Ayan. Shortcut. Ayan. Lubak-lubak na naman tayo. Shortcut. Ano yan yun? Ano? Ano? Lagi nakikita ko din yung kabaong. So, ayan. Ito. Feeling best pala yung lugar niya. Ayan. Kaya mga boss, uh, nakapunta na ako ito isang beses pa lang. So, familiar sa akin yung lugar kaya medyo hindi ako kinabahan. So, ito. Ang tatay ko sa motorsiklo. Ito papunta yun eh. Pababa yun, papasok. Doon pa yata yun. Yan, doon pa yun.
Saan yan?
Puntang ano? Ano to? Golden City Subdivision.
Doon yung daanan sir, kabila sir.
Ay, saan ba tayo?
Bawal tayo dito sir.
Yung dito lang, dito lang.
Oo, doon doon sa kabila. Oo, sa unahan sa may tricyclean. Tapos kaliwa ka.
Okay, okay. Lampas ako. Okay, thank you. Okay, ligaw tayo, ligaw. Bento na naman tayo ng daan.
Di palabas.
Ano?
Golden City.
Malayo mo. Doon ka sa kabila, sa S M Taytay, di ba?
Dito na, kakaliwa lang ako eh.
Ha?
Tricyclean daw.
Oh, doon yun sa kabila. Doon yun. Doon yun. O, doon sa may tricyclean, kaliwa ka. Baba mo na doon sa may hilltop. Pagbaba mo sa hilltop, diretso kang pa, ano, S M Taytay. Pagdating S M Taytay, may, may, bago ka dumating S M Taytay, may, sa gawing kaliwa, may makikita ka ron, ano, Shell. Pasok ko ron, makikita mo na yung Golden City.
Okay, okay, thank you. Lalabas ako pabalik.
Ah, labas ka ulit.
Sige, sige.
Terminal lang ano, tricycle.
Hindi raw dito eh.
Dito, dito.
Oo. Sa pila daw ng tricycle. Saan ba yung pila ng tricycle?
Dahil pilahan dito, sir. Ito. Doon. Sa taas, meron din. Ba't sabi nung ano mo doon papunta? Papasok.
Hilltop, papunta Hilltop.
Saan yung hilltop dito, pre?
Ano ba address nakalagay?
Papunta ko ng Golden City.
Ha?
Golden City.
Ah, Golden? Sa taas pa.
Oo.
Golden. Taas pa yan. Sa may ano yan, malapit sa U R S. Taas pa yan.
Oh.
Golden.
Pilahan daw ng tricycle Hilltop. Tapos kakaliwa.
Oo, oh, ito lang dito sa taas.
Pyramid Hilltop. Basta diretsuhin mo lang to. Tanong mo na lang sa dulo.
Mga ano, motor.
Oo.
Sir, tara tayo, sir. Take care.
Okay, sige.
Okay lang yan.
Okay, thank you.
Okay.
Nadali ako ng Google eh. <laughs> Puta yun ang Google na yan. Sira ulo. Oh, tayo.